May dinadayong bilihan ng piyesa ng motor sa Caloocan ang ilang rider. Ang mga benta kasi dito, nabibili ng bagsak presyo kaysa bumili sa mga kasa o motor shops. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, naghahanap ba kayo ng murang pyesa para sa motorsiklo nyo? Nako, dapat nyong mapuntahan to. Labas-masok ang tao sa shop na ito sa Josefina Street sa Caloocan City. Ang siste pala, ang shop na Lord's Trading ang pinakamura at pinakakumpletong takbuhan ng mga paps nating rider. Lalo't kapag may kailangan silang pyesa ng motorsiklo.
Kasi dito, mamimili ka na lang. Basta't alam mo yung kailangan mo, hanapin mo lang dito pag nakita mo. Mas mura rito.
Lahat ng tornilyo at mga maliliit na piyesang nabili nitong si Kuya Ben, wala pang 200 ang inabot. Ang mga ganitong piyesang hanap ni tatay, nasa 3,000 na raw ang aabutin sa labas pero dito, 800 pesos lang. Pagmamay-ari ng pamilya Nocum ang shop na ito na nagsimula lang raw noon sa junk shop.
Since 2005 po, junk shop pa po. Then 2015, nagsimula na po si Mama sa motor parts. Tapos doon na po nagsimula lahat.
Sinuwerte lang raw sila noon na may kumatok na oportunidad para mangolekta sila ng factory waste ng isang brand ng motorsiklo. Ang kanilang natisod, mga patapon na sanang motorsiklo.
Tinanong po si Mama kung bumibili po ng mga pyesa ng motor, ganun. Then, binuwing po namin ni Mama. Then, nagkasundo po sila. Tapos, doon na po nagsimula lahat.
Ilaw ba kanyo mga paps para sa motor nyo? Ayan o, isang bungkos. Hanap lang daw kung anong papasok na sukat sa motor nyo at kung ano-ano mga accessories pa matatagpuan dito kung masipag ka lang maghanap. Sobrang kumpleto dito mga paps. Makakabuo ka rito ng isang motorsiklo sa budget price na 5,000 pesos. Don't worry daw, dahil kumpleto sa papeles ang makina at chassis ng bubuin ninyo. Kaya't kapag nabuo ay legal itong mairerehistro. Payo lang ng isang eksperto.
Para ma-check ng mga inspector ng LTO kung roadworthy ba talaga eh. Kung meron kang papel, i-check mo kung tama yung serial number nung chassis number at saka yung engine number.
Sa ngayon, patuloy ang pamilya Nocum sa pagpapalaki ng kanilang negosyo. Sipag lang raw at tiyaga ang puhunan. Awa ng Diyos ay nakapagtapos na rin ang panganay na kapatid ni Pia sa kursong criminology habang siya ay nasa senior high school na at ang bunso nila ay nasa grade 4 na. Ika nga mga paps, may pera sa basura. Ang kalat na para sa iba, sigurado meron pang halaga. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.